Magandang hapon mga ka-farm. So narito po tayo ngayon ay magbibigay tayo ng isang mahalagang paraan para po sa mga beginners or nagsisimula pa lang mag-alaga ng sili katulad nito. So tayo po ay maghahatid ng kaalaman para lang po sa mga small farming ang tuturuan natin dito sa ating um, uh, lecture na ito. So I hope na tapusin nyo ang video para maintindihan nyo at ma-apply nyo sa pag uh, pa-farm. Ito po ay mahalaga kasi tayo po ay magtuturo ng uh, para po sa mga nag uh, pa-farm na gumagamit ng mga maliliit na sukatan kung papaano magdilig ng pangpataba sa sili at makaiwas sa mga sakit. So mayroon tayong sample dito, hindi natin nadala yung wala tayong kulang tayo sa isang sample. So babanggitin ko lang sa aking uh, video na ito. So ang ating sukatan, ito ang malaking drum. Ito po ay naglalaman ng two hundred uh, liters. So sa sampulan lang natin, halimbawa kalahati lang ang uh, inyong haluin na uh, pangdilig katulad nito. Ito po uh, para po sa mga nagtatanim ng maliit na sili, kayo po ay hindi po naghahalo ng malakihan o damihan. So ito, mahalaga ito. Isa sa mga napakahalaga yung Pongopre. Hindi natin makita yung pangalan kasi nakatali. Ito po ay Pongopre. And then mayroon tayong Humus uh, W S G fifty-six point nine percent. And then uh, wala tayong sample dito. Uh, kasama dito ang Nitrabor mga ka-farms. So ito po ang tatlo na to, uh, kasama yung Nitrabor. Wala lang dito sa picture na ito, wala ko lang naisama. Ito po yung paghaluin natin. Halimbawa ikaw ay nag-i-spray ng maliit na uh, sili. Halimbawa lang, no, naghahalo ka ng kalahati nitong drum. Oh, ito po naglalaman ng two hundred. Halimbawa hatiin lang natin is one hundred liters. Halimbawa lang. So ang gawin nyo, Eka. So ang gawin nyo mga ka-farms ay ito po, kasi ang isang drum ay sinusukat natin ng sampu na sukatan natin na scoop. So halimbawa magtitimpla lang tayo o maghahalo tayo ng kalahating drum, ito ay naglalaman ng uh, one hundred liters. So ang susukatin po natin ay nasa uh, five, no? five scoop. Ito po ay naglalaman ng twenty-five milliliters. Ito, no? Ito lang yung sukatan nyo. Naglalaman po ito ng twenty-five milliliters. So milliliters lang yung ano natin, uh, inuano natin dito kasi ito naman talaga yung sukatan namin. Halimbawa, kalahati ng drum ay naglalaman ng two, uh, one hundred liters, ay lalagyan natin ito ng limang Punggo Pre. Tandaan po mga ka-farms. So mahalaga po ito. Limang scoop ng Punggo Pre. Ito, ito, ito. And then, uh, haluan naman natin ng kalahati nito. Ito po ay nasa one hundred uh, grams. Hatiin lang po natin ito kasi kalahating drum lang ang tinimpla natin. Haluin natin dito, kalahati lang. So ang gawin natin, hatiin lang din natin to. Pero kung isang drum yung tinimpla nyo, hinalo nyo, ito po ay uubusin natin sa isang drum, no? Kasi ang isang drum nito ay nag uh, nasa uh, twelve, twelve uh, ka ano knapsack sprayer, no? So hatiin lang po natin ito, no, sa kalahating drums na naglalaman ng one hundred liters. And then yung wala dito, yung sample, yung banggitin ko lang yung Nitrabor, calcium yon, ay sa isang drum noon ay dalawang uh, kilo. So kung kalahating drum po ang ihalo natin, maghalo lang tayo ng isang kilo. Kalahating drum ay naglalaman ng one hundred liters. Eto. So nagets nyo na. So uulitin ko. Kapag kayo ay naghalo ng one hundred liters na tubig, ito po ay lalagyan nyo ng uh, limang scoop. No? Halimbawa lang, uh, yung sili mo mula sa pagsimula, uh, seven days after planting, no? So wag muna natin lagyan ng lima yung one hundred liters. Okay? Wag natin lagyan lima ng scoop, no? Wag natin lagyan ng limang scoop ang one hundred liters. Lagyan muna natin ng uh, apat na scoop, no? Kung ang sili mo ay uh, seven days pa lang after transplanting at Hindi po natin ididilig sa sentro ng puno. Dapat distansya po tayo na husto lang mabasa yung puno niya. Huwag natin natin isentro at iwasan din natin na mabasa ang kanyang dahon, no? Uh, seven days after transplanting mga ka-farms. So ang ilalagay natin nito sa one hundred liters ay apat na scoop lang muna, no? Intindihan natin. Pero kung halimbawa ay pangatlong dilig ka na, kasi magdidilig tayo nito is uh, magdidilig tayo nito mga pataba na to ay every week, no? Every week tayo. Pero pangatlo ka na nagdilig, pwede ka na maglagay ng lima, no? Limang scoop sa kalahating drum or one hundred liters. Ayun po mga ka-farms, no? Tandaan po natin, kung seven days pa lang after seven days after uh, transplanting ang ating sili, didiligan po natin ng uh, ihalo po natin sa uh, one hundred liters ito na apat na scoop, and then kalahati po nito at isang kilo po na Nitrabor, no? So tandaan, no? Uulitin ko, kung ang sili mo ay seven days pa lang, no, after transplanting, so diligan po natin, ihahalo po natin apat na scoop nito, kalahati po nitong humus at one hundred, uh, I mean uh, one kilo na Nitrabor. Bilhin nyo po. Hindi ko, wala ko pong ang sample dito, eh. So hindi ko po mapakita sa inyo yung sample. So Nitrabor, eh, search nyo lang sa Shopee, Nitrabor, uh, calcium, Yara po yon, no? Isang kilo sa one hundred liters. Yun po ang ihalo natin. So i-mix lang natin ng mabuti sa sa drum o either uh, may, mayroon kang malaking ano dyan, balde dyan tawag yan, no? Naglalaman ng tubig ng uh, one hundred liters, no? Yun po ihalo mo. So pag nagsimula pa lang ng sili nyo, tandaan, apat lang po nito. Pero kung pangatlong dilig ka na, pwede ka na lima, no? Kasi ang isang drum nito ay sampu, no? Lima lang, kalahati, no? Lima pagka pangatlo na. Pero first time ka nagdilig, seven days after transplanting, tat, apat lang muna hanggang pangalawa. E pangatlo, pwede ka na mag-apply to lima. Pero kalahati pa rin dito at isang kilo ng Nitrabor, no? Ganyan po mga ka-farm. So iwasan po natin na madiligan yung dahon ng ating sili, no, kapag bago pa na tanim, kasi pwede po siya malanta, uh, no, kasi masyado itong ano, no. Iwasan po natin. So maglagay, magdilig po tayo. So kung uh, unang dilig ay hindi po natin isisintro sa puno niya. So medyo ano lang natin, pero medyo mabasa yung puno niya. Ganyan po mga ka-farms. So sana ay naintindihan nyo, no?
Aking tinuturo. Ito po ay malagang uh, tips para sa para po sa mga maliit na mga farmers na kailangan na mayroon silang guide, no? Kasi ito po ay uh, pangpaganda ng tubo ng ating sili, no? Ito po ay hindi mamatay yung sili natin kasi ito po ay nagpre-prevent ng uh, punggos o bakterya, no? And then kasama na dito yung calcium, yung nitrabor, nagpapataba ng sili. Kaya makita mo talaga kahit walang abono yung sili natin, no, ito lang yung gagamitin natin. So advice ko lang sa inyo mga ka-farms, uh, wag po tayo mag-apply ng abono ng commercial like ng fourteen fourteen kapag ang sili po natin ay hindi lumampas ng isang buwan at kalahati. Kasi okay lang po, ganito lang yung dilig nyo kasama na yung nitrabor. So lahat po yan, mabibili po yan sa AgriStore or dyan sa Shopee. Ayan po, so shout out lahat po sa mga uh, small farmings. Ito po ay uh, tanging uh, tips na binibigay ko sa mga nagsisimula or uh, small farmings, no? Maliit ka lang, gardening or et cetera, no? Basta maliit lang, hindi lang yung malakihan talaga. So ayun po, no? So sana ulitin nyo ang video na ito kung hindi nyo naintindihan, no? So maaari kayo mag-comment sa baba ng ating video na i-upload natin sa Facebook page natin and then sa channel natin. So sana nakatulong ako sa inyo at uh, uh, magandang araw la, uh, po sa lahat at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Sa ating uh, ginagawa na ito ay uh, sana makatulong ito sa inyo. At yun lang po at maraming maraming salamat. God bless.